Hello guys! Magandang araw sa inyo guys. Yeah, may gagawin tayo dito. Alternator, tumatagas ang kanyang langis. Alternator, yun ang kalimitang problema ng alternator guys. Tumatagas ang langis sa kanyang alternator. Titingnan kung saan nagkaroon ng problema, kung sa hose ba o sa kanyang oil seal. Titingnan natin guys, o kaya sa o-ring. Yan guys, tanggal na yung alternator niyan guys. Mamaya pakita namin sa inyo guys yung alternator na tinanggal guys. Yan ang kalimitang naging problema na. Yan guys, tanggal na guys. So yan oh. Yan na yung tinanggal namin alternator kanina guys. Yan oh. Yan. Yung hawak ng isang tao ko, ano yun guys, ayan. Rotor yan, rotor kung tawagin guys. Yan, rotor. May wiring din yung guys, ha. Yan. Yan yun, rotor guys. Yan. Yan guys, nililiha niya yung ano, yung tinatamaan ng carbon kasi medyo madumi na rin, maitim. Kaya kinakailangan lihain kasi pagka hindi nyo niliha yung tamaan ng carbon guys, hindi magkokonekta yung kanyang kuryente. Hindi din i-start, kaya ya, hindi magkakarga guys. Kaya kailangan lihain yan. Ayun yung niliha, yung tanso na yun guys. Oh. Kaya makintab. Rotor ang tawag yan guys, rotor. Yung bearing, chinek up na rin. Okay na rin guys, okay pa rin. Titikapin pa yung mga oil seal kung anong problema. Yan guys, yun yung, tinata yung pinaglalagyan ng mga ano, oil seal. Parang oil seal ang may problema nito guys. Ayan, pinabili na namin yung may-ari ng oil seal guys. Ayan, yun dyan nakalagay yung oil seal. Saka yung Mighty Bond, nilagyan, nilalagyan din namin. Pakikita namin sa inyo mamaya guys kung paano pagkakabit nung guys ha. Ayan guys, papalitan dito na nga pala ng ito ha, ng, ng carbon ha. Uh, alternator carbon kasi medyo maliit na yung carbon niya. Kumbaga, hindi na tama ang sukat. Mamaya papakita rin namin sa inyo guys. Yan, hihinangin na namin yung kanyang carbon para mamaya maging okay na yan guys. Ang tawag nga pala guys dyan sa, ano, sa ano yung may rewind yung stator ha guys ha. Yan. Yan yung, yan yung carbon guys. Yan yung gamit na papakita namin sa inyo guys. Yan, hihinangin yan. Lilinis pa niyan guys yung ano. Kasi pinasukan na lang ito guys. Buti hindi masyadong na ano yung kanyang rewind. Kaya nililinisan niya, pinupunasan niya. Kaya yan guys yung ano, yung carbon ng alternator guys yan. Yan yun. Yan, ang haba niya. Mamaya papakita sa inyo, tinatanggal pa ng ating electrician si Dan yung kanyang carbon na papalitan guys. Yan. Tinutuyo pa niyang magaling yung kanyang ano, stator kasi guys, uh, pinasukan to ng ano, ng langis.
Kaya papalitan ng diode dan, may papalitan yung diode.
Kaya kinalas namin yung alternator kasi sumabog yung langis dito guys. Kaya yan, papalitan ng doon ang galing sa kanyang ano, sta, kanyang oil seal. Ayan guys, yan yung papalitan natin ng ano, yan. Yan oh. Yan yung papalitan natin ng carbon oh. Sobrang liit na guys oh.
Ayan o. Ay, hindi pala yung pala. Hindi pala carbon yan guys. Ayan yung Mongo diode guys. Papalitan din yung Mongo diode niya kasi parang hindi kumakarga. Kaya kailangan palitan din yun guys. Yan. Yan, stator yan guys. Ha. Yung isa yung ano yan, stator. Binababad pa namin sa, iniano pa namin sa init. Kasi nga, pinasok yan ng ano, ng langis. Kaya kinakailangan matuyo. Ayan guys, yung different nung, nung dat, luma niyang carbon alternator saka yung bago guys. So kita nyo, halos wala nang sa kalahati na bawas. Yan, pinaiinitan pa namin magaling. Kaya kakabit na natin yung Mongo diode tsaka yung kanyang ah, carbon alternator guys. Yan, oh. Ayan. Ayan, paalala ko lang guys ha, pinabili na namin yung may-ari ng oil seal. Yan, ilalagay dyan sa may yun, sa may ano yan, yan, ilalagay yan guys. Saka pinabili din namin ng, ng Mighty Bond para kumbaga iwas tagas na uli. Ilalagyan namin ng gilid mamaya. Papakita namin sa inyo guys kung paano paglalagay ng carbon saka ng alternator saka ng kanyang oil seal na lalagyan ng Mighty Bond. Ayan yung rotor kanina guys ha, yung pinakita ko yan, rotor yan. Yan, kinukuha na din ng rewind yan guys, rotor. Yan.
Vacuum.
Dito naman guys, yung vacuum, yung pinagkukuha na ng hangin, yan.
Bago itong vacuum na to. Bagong bili mo lang ngayon.
Yan yung vacuum alternator guys.
Bago, wala, bagong bili mo lang ito ngayon.
Yan ang tawag dyan guys. Kung wala niyan, wala kayong preno guys. Kinakailangan meron talaga niyan vacuum alternator kasi diyan kumukuha ng hangin guys ha.
Pero nakabit na ito, pakabit na ito.
Yan, vacuum alternator guys. four B C two nga pala ito guys ha, four B C two. Yung makina niyan, four B C two guys. Yan guys, sana yung mga hindi pa nagsusubscribe, subscribe na sa aming YouTube channel, E M V T V.
Meron, eh, wala ako ngayon. Wala ako stock ngayon eh.
Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga share namin video at ipopost guys.
Wala akong stock ngayon.
Yan guys, wait lang at maya maya papakita na namin sa inyo yung mga ibang dapat gawin pa dito sa alternator ha. Tumagas ng langis ito guys ha, itong alternator na ito ha. Papalitan ng oil seal saka ng ah, halos oil seal lang pala papalitan natin guys, saka carbon. Medyo nakita ng bata ko yung carbon na medyo manipis na, kaya maliit na, kaya kinakailangan palitan na rin para isang trabaho na lang guys. Ayan. Kaya kinakabit na niya yung nakakabit na guys yung ano, yung alternator carbon, yung Mongo diode na lang yung kinakabit guys. Para maging okay na yan. Kasi yung Mongo diode guys, yun din yung kumukuha ng karga guys ha. Kasi pag kulang ang Mongo diode nyo, yung pinakang diode dito, hindi magcha-charge ang inyong ano, battery at saka alternator. Kumbaga, mawawala ng karga yung inyong alternator pagka walang charge inyong alternator guys ha. Yan ang tip guys ha. Kaya importante yung alternator, ang pan-charger. Yan guys, yan yung oil seal na papalit natin. Papakita namin sa inyo kung paano magkabit niyan guys ha. Ayan guys.
Ayan guys, oh yan. Ayan, doon kakabit yan guys, yun, oh. Lalagyan pa ng ano yan, ng Mighty Bond ng ating electrician, si Boss Dan, para sa gilid. Para kasi minsan guys, pagka walang Mighty Bond, lalabas ang ano niyan, lumalabas yung pinakang oil seal niya. Kaya nilalagyan namin pandikit para siguro totally na hindi lalabas yung kanyang oil seal para mawala, para hindi tumagas yung kanyang langis guys ha. Kasi pagka medyo hindi mo nilagyan ng ano yun, ng Mighty Bond guys, luluwa, tatagas uli ang inyong langis guys. Yan lang ang kalimitang problema ng ating alternator guys. Ayan guys ha. Minsan carbon, walang carbon, kaya ay mag-charge. Pag tumagas naman ng langis nyo guys, ah, galing alternator, oil seal ang papalitan guys ha. Ayan. Yan, i-assemble na ng ating electrician guys. Kaya panoorin nyo lang guys para kahit paano may makuha kayong idea kung paano para alam nyo rin. Para pag kayo nagpagawa kahit paano meron kayong idea na ganun pala yung guys. Hindi basta papagawa ka lang guys, at least kahit paano meron kang alam din sa papagawa mo guys ha. Ayan.
Ang busisi!
Kaya assemble na ng ating electrician, si Sir Dan. Ayan guys, yung mga hindi subscribe ha, subscribe na. Kung mabigat naman sa inyo ang pag-subscribe, kahit like and share na lang guys. Malaking bagay na sa amin yung sa amin taga, taga YouTube channel guys ha. Ayan oh, malaking bagay na yun guys. Kaya ayos na, assemble na guys. Okay na yan. Ayan, okay. Diyan nakalagay yung ano, yung pinakang ano guys. Ayan guys, siyempre tetestingin nyo kung may grounded. Yan, tinetesting namin kung may grounded yung aming kina- kasi siyempre kailangan testingin kasi pinasok to ng langis guys eh. Kaya kinakailangan testingin din. Kasi mahirap na. Baka may okay nakakabit. Grounded pala guys ha. Yan ang number one tip guys ha. Ayan. Ayan, okay na guys. Okay na. Wala kami pinatang bearing dito guys ha. Okay lahat yung bearing. Saka yung pinakang lalagyan ng ano guys, ng vacuum, yung pinalabasan ng hangin, ilagay namin ng beta grade para yan ang ilalagay namin doon. Para hindi lumabas yung langis kung ba, dyan ang kumukuha na. Kasi pagka, pagka may hangin yan guys, eh pagka may hindi, hindi maganda pagkakadikit, walang kwenta yan guys, mawawalan kayo ng hangin ng inyong alternator. Kumbaga, mahina din ang preno guys, kasi dyan, dyan kumukuha ang hydrobox ng preno, kaya kahit D five, kung alam niyo guys, yan dyan kumukuha, kaya kinakailangan maganda ang lagay din yan lapat. Ayun guys, so yan. Pinakabit na yung vacuum. Yan, vacuum alternator ang tawag yan ha guys, ha, vacuum. Yung kinukuha ng langis, ng ano, ng hangin sa preno guys, kasi pag wala niyang hangin, wala kang preno kayo guys, mahina ang inyong preno pagka wala niyan guys. Yan, kakabit na guys.
Na-assemble na lang, ganyan lang guys ha. Sana kahit paano makakuha yung idea sa aming pag-share ng video guys ha. Yan, ayos na guys, kakabit na. Yan, kakabit na ng ating electrician si Boss Dad. Okay na yan guys. Mamaya, tetestingin na lang yan kung nakakarga o ano guys. Pero wala, bakit guys, doon naman kinalas namin ito, nakakarga naman. Kumbaga, kaya lang pinagawa ng may-ari, may natagas na langis. Kaya pinagawa niya. Kumbaga, iniiwasan niya, baka mamaya pag nagpasok ng husto sa rewind mo yun, guys, yung langis na yun, pag hindi yun naagapan, masusunog ang wiring nyo. Katulad yung stator, masusunog guys. Kaya saka siyempre guys, isang tip, pinakamahalagang tip, pag kayo magtatanggal ng alternator, kahit starter, kailangan tatanggalin nyo yung positive ng inyong battery. Kasi pag hindi nyo tinanggal, baka magkaroon ng spark. O kaya grounded. Kaya kinakailangan tatanggalin nyo rin guys ha. Pag ano, sa kanya lang ikabit guys. Yung number one tip guys ha, basta magpalit kayo ng starter o kaya alternator, kinakailangan tatanggalin nyo yung positive ng inyong battery guys. Okay? Tip yan guys ha.
Mayroon man lang ako mga t-shirt.
Ayan guys, okay na yan guys. Yun, ganun lang. Ihasapin na namin yung goma para hindi mag-spark. Ayan guys, okay na yan. Nakabit na yan guys. Tapos na yan guys. Sana guys, kahit pa paano, may nakuha yung idea sa amin guys ha. Ayan oh. Ayan guys, nga pala, ayan, nakatakbo na yan, na-under na yan ha. Chinecheck namin kung na, ayun yung tulo kanina guys, o yung may langis, ayun yung tumulo kanina. Kaya ngayon, oh, chinecheck pa namin, obserbahan kung may tulo pa. Okay, so, wala, wala na naman natulo guys. Okay na, ayan oh. Kanina, yung tulong yung guys, yung kanina yun ha. Hindi yung bago guys ha, kasi wala naman natulo na. Okay na, successful ang gawa ng ating electrician. Guys, ganyan lang ang paggagawa guys ng ano, ng may tagas na alternator ha, yung may langis na tagas. Yan. Sa alternator natin, tumagas na langis. Yan lang naging kalimitang problema ng alternator guys. Yung tumatagas ang langis, saka sira ang ka carbon, di nagcha-charge, yan ganyan. Kaya bearing, yun lang ang kalimitang sira niya guys. Yan ang isa sa nagiging problema ng alternator guys. Okay guys. Yan, okay na yan. Checkin natin kung nagano na ang ano, kung nagano. Yan guys, okay, nakarga naman gaw.
Ah, boss, lalabas muna ito doon.
Okay na guys, nakarga yan guys. Okay na rin yan guys. Ayan guys, sana kahit pa paano guys, may nakuha kayong idea o tip man lang sa amin guys ha.
Dad, nilalabas mo muna, Dad.
Okay na yan guys. Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V.
Tapos lilipat din niya, boss.
Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga i-share naming video. At ipopost guys. Yan guys ha. Tapos na yan guys. Okay na yan. Ganyan lang paggagawa ng alternator. Sana may nakuha kayong tips sa amin guys ha. Salamat sa mga nanood guys. Thank you guys. Yan, okay na yan. Paalis na yan guys. Oh. Okay. Salamat guys.
Ayan guys, ayos na yun guys, yan, tapos na. Ayun guys, ayos na. Alternator na tumagas ang langis.